Eh guys, magnganga tayo. Ang mga sangkap nito ay bunga, apog, at buyo, at tabako. Ayan. Pagka sumakit yung ngipin mo, ito lang ang gamot, magnganga ka. Ayan. Bunga. At ito na yung apog. At isang buyo.
Ano yun? Pinatay mo na?
Yes. Nagluluto siya ng adobo. Pinatay na to. At inahalo natin ang apog sa buyo. Ayan na. Ayan na. Nakabuo na tayo ng pagnganganga. At pagka gusto mong medyo mapula ang iyong pagnganganga, dagdagan mo ng
Trip ng Ayos Barkada.
tabako. Oh. So guys, tapos na yung ating pagnganganga.
Ng Bilib, First One, and G22 sa P-Pop Universe.
Good morning sa lahat ng mga viewers natin. At sa mga matatandang mga mahilig magnganga. Gamot din ito sa mga batang sumasakit ang tiyan. Bubugahan mo lang ng laway. <laughs> Alright. Magandang morning sa lahat. Ito po si Ely Timbal Big Sister.
Ulan! Ayan, kulog tuloy.
Agosto 31, bukas ay September 1 na. Thank you.